Okay. Good morning, good morning, good morning. Good morning, mga boss. Welcome diri sa ang Facebook page sa Boss Kay Swatres Guide. Mahatag ta karon og combination, no? Karong adlaw, May 26, 2025, adlaw na Lunes. Okay. Recap sa nato, mga bossing, ang resulta, no, sa 3D National at ang proceed sa atoang guide para sa atoang pang all draw guide. First draw 094 Rumble subscribers, no. Sunod X 5 PM draw 861 Rumble schedule restback gahapon. Okay. Daog tana, no, 2 hits na. Dayon last 077 ang result, no, sa 9 PM. Ang ato ang combination 3 is 577. Slide ta diri, mga boss. Best double na to, no. 577, slide ta. Okay. Muna ang resulta gahapon, mga boss, sa 3D. 2 hits ra ta, no, gahapon sa 3D National. Hope na mo daog gyapon ta karon sa tuang mga guide, no, na ipanghatag. Okay, paki-share lang ko, mga boss, sa tuang video para sa makita nila, no, ug unsa to ang pang all draw. All draw guide para karong adlaw. Hot combi sa ganahan lang mo sabay, no. First last 2 1 4 1 4 all, best guide 714. Target rumble lang ta, mga bossing, sa ganahan lang mo sabay. Next 1 1 all, best guide 114. Target og rumble. Pwede sa mo diya mag 7, no, 711, mga boss. Next ah, double 1 1 na ah. Sunod 21. Best guide na ko sa 21 921. Target o rumble. Kung mutuwad, automatic 621. Sunod, ika-upat. Natay pair magdala og 24. Best guide na ako sa 24 124. Target o rumble. Dayon next, ikalima Kalima na to na guide 60. Best guide 260. Target to rumble. Ayon, last mga bossing, ikaunom 70. Best guide 270. Okay, mao na to ang mga hot combi today. Proceed na ta sa atoang pasakay mga bossing, no. Og pamitsa dayon missing. Missing sa tabi ay pamitsa sa ta. Pamitsa 526, sus kanindot. 589. Puro nindot jud. Pamitsa mga boss, base mamitsa delikado. Missing number kini sa ni ka combination, no. 235. Oh, mo target to rumble na diretso, no. Missing number. Sunod ta sa atoang guide para pasakay. Sakay numero 4. Best guide 478. Okay. Target to rumble yapon, no. Sa ganahan lang mo pick up. Next ta. Double ta depensa, eskalera pod. Best eskalera, no. Sa ganahan lang mo pick up mga bossing. 423 534 576, last 908. Okay. Schedule is kini mo ni schedule, no. I-box ra nako. Schedule eskalera na siya na. Okay, next ta, double. Best double sa ganahan lang, ay. Ganahan lang mo sabay. Best double mga boss, dalo na to, no. 669 833 889, last 577. Okay. Target rumble mga boss, sa ganahan lang mo pick up. Sunod ta sa atoang trio, last na to ning combination, no, sa depensa, no. So, kung hilig mo mag-eskalera, double og trio, pwede ra gyapon mo pick up sa atoang mga combination diri, no. Sa ganahan lang mo sabay. 449977. Okay. Kompleto na to ang mga combination mga boss. Hope to win na lang taon niya, no. Ang tag mo resulta dayon. Try all. Target piso lang para Way ipsot. Okay, kana lang mga boss ang atoang guide karong adlaw. Taod-taod mangatag ko og one combination, no, para sa tuang pang 2 PM, okay? Pero ay mo kalimot og pick up og combination diri sa tuang all draw guide. Okay? Bye-bye.